Dumating na ang tamang panahon para malaman ni Tanggol na ang kanyang kinamumuhiang tao ay asawa ni Mokang. Samantala, gustong marinig ni Santino ang panig ni Tanggol bago man siya maniniwala sa paratang ni Tess sa kanyang kuya. Nabahala naman itong si Tess sa susunod na mangyayari. Batid niyang susulpot bigla itong si Tanggol ngayong alam na umano ni Ramon ang nangyari sa kanya, na sa kanyang pagkakala na si Tanggol ay kasama na ni Ramon. Minamadali ni Marites ang kanilang paglabas sa hospital para maiwasan umano ang magkita ang mag-ama. Hindi kayang harapin ni Tess itong si Tanggol, ngunit sinabi naman ni Santino na kailangan umano nilang marinig ang paliwanag ni Tanggol bago umano nila ito husgahan. Samantala, muntikan nang nalagay sa panganib ang diamante. Gusto ni Divina na sila'y magpalamig muna dahil hinahanap umano sila ng mga lispo na kanilang nakabangga. Ngunit sinabi ni Amanda na hanggat hawak umano nila ang diamante ay hindi umano sila titigilan ni Don Facundo. Gusto umano niya itong idispatcha. Kaya humingi na ng pabor itong si Divina kay Julio para madispatcha umano ang diamante. Subalit hindi sumang-ayon sila Primo nang sinabi naman ni Divina ang pangalan ng kanilang lalapitan. Isa-isang pinaliwanag ni Primo na hindi umano mapagkatiwalaan ang mga Montenegro. Sabay sabi ni Tanggol na asawa umano ni Mokang itong si Ramon Montenegro at Albert Prias ay iisa. Gusto ni Tanggol na ituloy ni Divina ang paglapit nito sa mga Montenegro. Kinontra naman ito ni Berting at pinaalalahanan nila itong si Tanggol kung ano ang kahihinatnan sa padalos-dalos nitong gagawin. Samantala, gustong kamustahin ni Tanggol itong si Tinding at balak niyang puntahan itong si Santino para kamustahin umano ang kanyang lola at nagpatulong siya kay Raul at Ping. Sa kabilang banda, handa namang mamimili itong si Marites sa pagitan nilang dalawa ni Ramon at Rigor. Hindi binalikan ni Rigor itong si Marites sa hospital para sunduin ang asawa kundi pagsabihan ito na ilalaban umano niya ang kasong isinampa ni Tinding sa kanya at sabay sabi na ilalaban umano niya ang relasyon nilang dalawa ni Lina. Dagdag ni Rigor, malaya na umano itong si Marites na umalis sa kanyang tahanan. Dito na tinapos ni Tess ang relasyon nilang dalawa ni Rigor. Napagtanto ni Marites na hindi na umano niya mababago itong si Rigor. Maabutan pa kaya siya ni Tanggol sa hospital? Baka huli na para sa kanila ang mag-usap at malinawan itong si Marites sa mga hinala niya kay Tanggol. Maraming salamat po sa inyong panonood at antabayanan po niyo ang susunod kong update. Kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe para sa maraming karagdagang update. Muli, maraming salamat.